At muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa mga awit 107, talata 29 hanggang 31. Ang sabi po dito, ang bagyong malakas, pinapayapat niya't kanyang pinatigil. Pati mga alon na naglalakihan ay tumahimik din. Nang tumahimik na sila ay natuwa, naghari ang galak at natamo nila ang kanilang pakay sa ibayong dagat. Kaya't dapat namang kay Yahweh ay magpasalamat dahil sa pag-ibig at kahanga-hanga niyang pagliligtas. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan. So napakaganda po ng ating pag-aaralan na kung saan dito ang ating Panginoon, ang ating Diyos ay meron siyang lakas at kakayanan upang patigilin yung mga malalaking alon, no? Kaya niya itong patahimikin, magkaroon ng kapayapaan. At ito'y sumusunod sa kanyang mga utos, no? Sa kanyang salita ay pumapayapa ang lahat, no? Sumusunod ang lahat. Kaya makikita natin dito kahit sa New Testament, habang si Jesus ay natutulog sa bangka, ay binabayo sila, no, ng malalakas na alon. Kaya nga yung mga alagad ay natakot. Pero nang sinaway ni Jesus, sabi doon ay tumahimik at pumayapa yung panahon, di ba? Gumanda yung panahon na wala yung malalaking alon. Nang si Jesus din ay ganun din, ay naglakad sa ibabaw ng tubig, di ba? Ang mga alagad ay nasa bangka ng time na yon at talagang <clears throat> grabe yung mga alon. Kaya nga pinapasok na sila ng tubig. Kaya nga sila natakot at baka sila ay lumubog. So nakita nila yung ating Panginoon na lumalakad sa tubig. And the same thing mga kapatid, sinaway niya yung malakas na hangin at yung malalaking alon, yung mga nangangalit na mga alon. At sabi doon, tumahimik at pumayapa yung panahon. So dito mga kapatid, <clears throat> alam naman natin yung nature, no? Hindi natin kayang ano yan kontrolin, no? Kasi ano yan eh, sabi nga ano yan eh, yung work of God, no? Work of God, no? Ibig sabihin, kapag ano yan, gawa na ng Diyos eh, di ba? So walang tao na pwedeng pigilan yan, no? Pwede natin siyang paghandaan, pero kung pipigilan natin, hindi natin yan kayang pigilan, di ba? Yung mga bagyo, yung mga lindol, di ba? Pwede lang nating malaman kung kailan darating yung bagyo, yung Yung lakas ng hangin, yung bilis ng hangin, yung volume ng tubig na ibubuhos ng bagyong ito. So malalaman natin yon. So makakapaghanda tayo. Pero minsan kahit pa sabihin natin na nalaman ng tao yung volume ng ibabagsak ng tubig, pero minsan lumalagpas doon, no? 'Di ba? Kasi hindi kahit na na-detect natin yon, hindi 100% na yun talaga yung mangyayari, di ba? Na ganun talaga yung magiging talagang speed niya, ganun ba talaga yung magiging dami ng tubig niya, no? Kasi may mga time talaga na based na rin sa mga ulat, di ba? Minsan ganito yung sinasabi, na uulan pero kinabukasan hindi naman umulan, no? <laughs> Kahit naman dito sa Canada ganun din eh. 'Di ba? Yung mga forecast nila na bukas ganito, uulan, iinit, pero nagche-change, no? So hindi kasi natin kontrolado 'yan. Ang meron lang kontrolado talaga diyan is ang Diyos. <laughs> Yung Diyos lang yung may kakayanan para kontrolin yung mga, lalo na yung environment, 'di ba? Yung nature, 'di ba? So hindi natin kaya 'yan kasi nga ang nagtakda ng mga pangyayari, ang nagtakda ng mga kaganapan o yung mga function ng nature na ito, walang iba yung Diyos, di ba? Katulad niya, siyempre, yung sa mga planeta, yung sa axis niya, di ba? Yung umiikot sa may solar system, di ba? So, ang humahawak diyan, siyempre, ang Diyos, no? Siya yung nagtakda ng tamang ikot nila, no? Na para hindi magbanggaan yung mga bawat planeta, no? So, <clears throat> ano yan eh, nature yan eh, no? Law of nature, di ba? So, hindi mo talaga kayang pigilan yan. Pwede natin, sabi ko nga, paghandaan, pero yung pipigilan natin, hindi natin magagawa yan, di ba? Kahit yung lindol naman eh, di ba? Mami-measure mo yung kanyang, yung lakas ng lindol, di ba? Kung saan yung pinakasentro ng lindol. Pero, nahirapan din yung kahit sa PHIVOLCS, di ba? Yung kanilang kung saan o anong oras, di ba? Magaganap ito. So hindi mo talaga siya madedetect, di ba? Maano mo lang siya, yung paghahanda, pero yung may mga katulad ng lindol, mahirap talaga i-detect 'yon, no? Magugulat ka na lang biglang lilindol. So, may mga pangyayari talaga kahit yung mga kalamidad, di ba? Yung mga nangyayari sa ano natin, kunya sa mga bundok, no? Nagkakaroon ng mga landslide. Siyempre, alam naman natin yung pinaka-reason niyan bakit nagkakaroon ng mga, sabi nga, climate change kasi nga yung tao is pag-aabusa ng tao, di ba? Kung hindi lang sana pinakikialaman ng tao yung nature, Wala sanang problema. Kaso ang problema, pinakailaman ng tao. So kung hindi lang sana pinakailaman ng tao, ano yan eh, yung balance ng nature, balance po kasi yan eh, yung ano ng nature na eh, no, ng inano ng Lord. Kasi pinakialaman ng tao, so hindi na siya nagiging balance, 'di ba? Katulad yung may mga hayop, 'di ba, may mga tanim na talagang kunyari naka-specific lang kunyari sa Pilipinas, 'di ba? Yung may mga talagang mga isda, uri ng mga hayop, uri ng mga tanim na talagang pang-Pilipinas lang. Kaso bakit nasisira yung balance ng nature sa Pilipinas? Kasi meron mga tinatawag mga foreign na mga species, 'di ba? Yung may mga hayop sila na dinadala sa Pilipinas na walang ano, kunyari naglagay ka doon ng klase ng isda, predator 'yon. So yung isda na 'yon walang natural na hayop doon sa ano yun na magiging predator din ng hayop o yung isda na dinala mo. So hindi magkakaroon ng balance, 'di ba? Kaya dumarami lang ito ng dumarami pero hindi siya nababawasan, hindi nababalance kasi nga hindi kasi yung nature ng species na ito hindi naman talaga para sa Pilipinas, no? Galing siya sa foreign, galing siya sa ibang bansa. So, kaya minsan ganun ang nangyayari, 'di ba? Kita mo sa mga palaisdaan, 'di ba? Yung sa nakalimutan ko na yung documentary pero parang nasa Laguna Lake yun eh, 'di ba? Na meron silang ano nga lang yun eh. Meron lang isang private na citizen na nagpakawala ng klaseng ng isda na yon. So yung isdang yun kinakain yung mga native na mga isda doon sa Laguna Lake, di ba? So ang problema, hindi nagbabalance kasi itong nilagay na isda na to, nakalimutan ko lang kasi kung anong klaseng isda yon. So wala siyang predator. So walang nagbabalance, di ba? So kaya ang nangyayari, nagiging ano siya, perwisyo, no? Nagiging peste. Tapos bakit itong mga hayop na ito? Kaya minsan may mga hayop tayo na makikita sa Pilipinas, wala sa ibang country. At mayroong mga hayop din sa ibang country na hindi natin makikita sa Pilipinas. Kasi ano 'yun eh, talagang doon talaga sila para doon, no? Para i-balance yung nature, yung environment sa lugar na 'yon. So dito mga kapatid, sinasabi dito na ipinapakita lang dito ng Diyos kung gaano siya ka-powerful. <clears throat> Pinapakita lang dito yung kakayanan ng Diyos na hindi kaya gawin ng tao. 'Di ba? Na ang Diyos lang yung pwedeng makagawa niyon. 'Di ba? Kaya nga makikita mo nang pinatahimik ng Panginoon yung malalaking alon, yung malalakas na hangin, namangha yung mga alagad, no? Kaya sabi ng iba, sino ito? No, na sinusunod siya ng mga hangin at ng mga sinasaway yung mga hangin tsaka yung alon at sumusunod sa kanya. Kaya namangha yung mga alagad kasi Hindi ordinaryong tao, kasi kung ordinaryo lang tao, hindi kayang gawin yon. So, nangangailangan ka ng malaking kapangyarihan para magawa yon. So, makagawa lang yun is walang iba, ang Diyos. Di ba? O yung tao na pinagkalooban ng Diyos na daluyan ng kanyang miracle, ng kanyang himala. Di ba? Katulad yung kay Moises, na hinati niya yung dagat. So, ang naghati ng dagat, hindi naman talaga si Moises. Ang naghati niyon is ang Diyos. Di ba? Para ipakita na ang Diyos ay sumasama na kay Moises, na kasama ni Moises ang Diyos. Kaya nagawa yon, di ba? Naka-perform sila ng mga miracle dahil doon, di ba? Yung sa pamagitan niya ng pagsabi niya lang doon sa bato, umagos yung tubig. So, hindi magagawa ng tao yon. Pero, pinatunayan lang doon ng Diyos na siya ay sumasa kay Moises. Kaya nangyayari yon. So, kung na ordinaryo lang tao na hindi tayo sasamahan ng Diyos, wala talagang mangyayaring miracle, no? Walang mangyayaring kababalagan, no? <laughs> Yung ibang kababalagan na ginagawa ng ibang tao, ano yon, masama yon. <laughs> Di ba? Pag yung tao gumawa ng kababalagan, masama yon, <laughs> di ba? Kadalasan yon, ano yon, kalokohan o kaya pang-i-scam sa kapwa niya tao, di ba? Pag ang tao na ang gumawa ng milagro. Yan. Pero pag yung milagro yon is gawa ng Diyos, ginawa lang tayong instrumento ng Diyos para yun sa ikabubuti, para yun sa ikagaganda. So, ang ano lang po dito talaga is, mga kapatid, is yung sabi sa verse 31, na sa mga bagay na nangyayari na hindi natin kontrolado, na beyond sa kakayanan natin, pero nasosolusyonan natin, nagagawa natin, dahil yun sa tulong ng Panginoon. No? Kaya, dahil tayo ay sinamahan, tinulungan ng Diyos, ang sabi doon sa verse 33, kaya dapat naman kay Yahweh ay magpasalamat dahil sa pag-ibig at kahanga-hanga niyang pagliligtas. So, yun ang dapat ibalik natin, di ba? Kasi alalahan, dapat natin kilalanin na ang mga bagay na ito ay beyond sa capacity natin, beyond sa kakayanan natin, pero bakit nagagawa natin, bakit nasosolve natin yung mga bagay na ito? Ito is dahil sa tulong ng Diyos. Dahil ito sa kahanga-hangang gawa ng Diyos, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig. Kaya dapat maging grateful tayo, magpasalamat tayo sa Panginoon, i-acknowledge natin na ito ay nagawa natin dahil sa biyaya ng Diyos. Di ba? Kaya kung minsan nga, di ba, kapag nakakatanggap tayo ng mga achievement, ng mga recognition, we always give thanks to the Lord. No? Binabalik natin patuloy palagi yung kapurihan, yung pagpapasalamat sa Diyos. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless sa ating lahat.